Yan, magandang hapon sa inyo mga bro. At ito ngayon nga ako sa tabi ng dagat at nag tatiming ng klima ng panahon. Kung makakalaot baga o hindi. Kasi pabugso-bugso ang ulan ngayon mga bro dito sa region ng Batangas. <clears throat> Ngayon lang tumigil ang ulan. Dagim na uli. Yeah. Ang ating kalangitan ay puro dagim. Kaya nagdadalawang isip na umariya mga bro. At pabugso-bugso ang lakas ng dagat. Yeah. <clears throat> Tinaas ko muna yung bangka at sobrang laki ng taib ngayon mga bro. Ay, abot din. Nan, nandito na sa may sulok ang taas ng aming bangka. Inabot pa rin yung puwit. Buti na lang hindi masyadong sobrang laki ang alon kaninang malaki ang taib. Kaya madilim ang ating kalangitan mga bro. Mahirap ng pumirsang lumaot na masama ang klima. Eh, baka pag sa pagbabaka sakali eh, baka mapahamak pa. <clears throat> Hindi man tong kalakihan ng bangka. Maliit lang mga bro ang aking bangka. Ayan. Kaya pag ako inaabot minsan ng lakas, pag ako nangangawil doon sa dinadayuhan ko roon eh, pag ako inaabot doon eh pinapasok ng tubig. Pag ano, kaya hindi ako maglakas loob na ano, lumaot pag ganitong pabago-bago ang klima. <clears throat> Kaya naambon na uli mga bro. Uh, paplano sanang umariya ng lambat. Eh, kaso lang talagang bigla lang na dilim. Ha? Naambon na uli mga bro. Ayo. Napatak na uli ang ulan. Ya. At kasama narito ang aking bata. Kami magkakarga na muna ng lambat. Kung di man makaariya ngayon eh baka bukas na madaling araw na lang. At mm, panay ang ulan. Ya. Kami magsisinsay ng lambat. Ya. Magkakarga muna sa bangka ng lambat. Ay doy, sinsay tayo doy.
Ano?
Ah, ilabas mo na ang dulo nun. <clears throat> Ah bro, at magkakaputi na ako at naulan na. Sisinsya na kami ng lambat. Hindi man maiariyab, may pang-ariya na bukas. Sana kumalma bukas sa umaga. Ah. Yeah. Ah, mga bro, karga na kami.
Ganda sana umareya mga bro at labo at tubig. Ito lang, naulan naman.
Ilan taon ka na po guys?
Ha?
Ilan taon ka na? Ha?
Eight. Wait pa. Hindi yata meron yata. Ano pa?
Ginadala mo sa atin, oh. Yan mga bro, tapos na. Ah, tapos na. Magkarga ng lambat. Ah. Wala na. Yan, yung aking kasama nagsinsay. Yan. Hmm. Madilim na uli ang paligid mga bro. Hindi makakaarya ngayon, baka bukas na lang umaga.
Papa, mamaya mag...
Ay, naambon na uli. Huwag mo ka naman, makagat ka na yan.
Ang haba ng supet, kahit ilalim, abot niya.
Yan. Hmm. Oh, ari ang aking bata kasama pag laot minsan mga bro. Aray, walong taon pa lang. Yan, marunong na rin magsinsay at mag-arya ng lambat. Nakakasama ko ngayon. Sana bago magpasukan eh magpahuli ang isda para makabili ng mga pangailangan nila at mm, ano rin sa school.
May pambaon sa school.
Hapon na mga bro, hindi na makakapag-arya. Mag-aalas sais na. Eh bukas na lang madaling araw. Ulan na kasi uli, yan ah. Kita niyo kayo mga anong inamumuti ngayon, ulan na yan. Halos di na maaninag uli ang bundok sa kabila. Ya. Ya. Bukas na lang siguro madaling araw to mga bro. Uwi na sa bahay, baka lumakas pa ang ulan. Uwi na mga bro at mm, panay na ang ambon. Ya, kita gano'n yung sanaw dito ang tubig. Ngayon lang lumaylo-laylo ang ambon. Mula pa kagabi. Umulan ng umulan. Ya. Hmm. Uwi na. Ya, malakas na ulit mga bro ang hangin. Ya. Uga na ulit ang puno ng kahoy. Kaya mahirap lumaot. Eh. Sa bahay.
Ano pa daw? Ha? Ay, ah, problema ko pang aking bahay mga bro at natulo na. Sira-sira na rin ang dingding. Ah, butas-butas na mga bro. Butas-butas na ang aking dingding na aking bahay. Eh, sira na rin pati bubong yan. Bingat-bingat na. Punit-punit na rin ang bubong ng aking bahay yan, oh. Kaya sa mga sulit ko nga palang tagapanood. Kaya, tulong sa akin patapos naman po ng aking mga ads. Kasi hindi pa po ako nakaano sa YouTube. <clears throat> Sana makasahod na rin ako sa YouTube para maipayos ko aking bahay. Ha? Aking dingding ng bahay, puro sako lang mga bro. Punit-punit na rin ya. Tagal na. Ang dingding ko sa baba, yero lang. Ya, butas-butas na ang bubong. Pag naulan, tago-tago kami dyan sa loob. Iilag-ilag sa patak ng ulan. Ya. Ah. Ya. Na. Ya, aking kusina, damusak ang tubig. Kagabi pa kasi umulan ng umulan mga bro. Ya. Ay, sana pati dito sa loob. Ah. Ite. Hindi makareya. Lakas na naman ang ano. May bagyo raw kasi mga bro. May bagyo. Sana hindi na tumuloy ang bagyo na yan.
Sana nga.
Ano kang pangalan ng bagyong iyan daw? Anong pangalan ng bagyong iyan na binabalita? Ha? Ano?
Pag yung Carina.
Bagyong Carina? Yeah. Carina daw mga bro. Ang pangalan ng bagyong iyan napasok dito sa ano? Radyo ng Batangas. Yeah mga bro, at aming pang-ulam ngayon ano? Yung labong. Yeah, kung tawagin sa ano eh labong dito sa region ng Batangas. Ginatan. Wala lang ang sahog at walang pambili. Hindi makal hindi nakalaot kanina. Yeah, labong. Tawagin sa dito sa region ng Batangas ay labong, sa probinsya ay sa amin, ang tawag sa amin yan sa Bicol ay puwag. Yeah. At nagsasaing pa mga bro ng aming hahaponan. Huh?
<clears throat> At namin pagsasalo-saluhan ngayon mga bro. At hindi nakapalaot kaninang madaling araw at lakas ng ulan. Yan na nga, nagluluto na ng sinaing. Ang aming gatong lang dito mga bro, kahoy. Linimot sa tabi ng dagat na mga dagsa ng mga alon. Yan, ang aking bubong ng kusina, butas-butas na rin, kita na ang langit. <laughs> Ay, yeah. Ito na, medyo madilim na. Lakas na uli ang hangin mga bro. Oh, oh, gaano ang mga puno na naman ng kahoy. Buti na lang, hindi pumirsang lumaot. Yan, sige nga mga bro, at shout out po sa inyong lahat. At shout out nga pala ho kay
Kauragon T V Official.
yan, Kauragon, Kauragon. Yan, shout out sa inyo. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan. Shout out sa inyo at ingat kayo palagi dyan sa inyong pamilya. At shout out din nga pala kay Aldrin. Ingat ka palagi dyan, Aldrin, sa araw-araw na inyong pag-anak buhay, pagtatrabaho dyan sa Taiwan. Yan. Shout out sa inyong mga kasama dyan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out sa inyo. At shout out din nga kay Bulakenyang Ina. Yan. Ingat kayo palagi sa araw-araw. At yan. Shout out din kay
Roberto Sanchez.
yan. Shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
yan. Shout out po sa inyo. At shout out din kay
Will Aquino.
yan. Shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Amazing Goal.
yan. Shout out po. At shout out din kay
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
yan. Shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
yan. Shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Unica Iha.
yan. Shout out po. At ingat din kayo palagi dyan. Shout out din kay
Veronica, Veronica Macmac from San Vicente.
yan. Shout out po. At shout out din kay
Uh, Leo Andre Garcia from Australia.
yan. Shout out po sa inyo. At ingat kayo palagi dyan sa Australia. Yan. Sa mga kababayan ko nariyan, ingat kayo palagi. At shout out din kay
M C G T V Vlog.
yan. Shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Marjun Ramos.
yan. Shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Mister Techno nineteen eighty-six.
yan. Shout out sa inyo bro. At ingat din kayo palagi. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan. Shout out po sa inyo. At shout out po sa mga taga Cabanatuan. Yan. Shout out din kay
Kaibigan Igme.
yan. Shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Batang Kiyon ng Cagayan six oh oh
Yan, shout out po at shout out din kay Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
John Oraga, Edwin Honrobia,
Yan, shout out po at shout out din kay
Rafi Galanto,
Yan, shout out sa inyo bro at ingat kayo palagi at shout out din kay
Florin Binigas,
Yan, shout out bro at ingat kayo palagi at shout out din kay Yan, shout out po at shout out po sa mga lahat ng driver ng truck.
Truck Driver.
At kung hindi dahil sa mga driver ng truck, hindi madadala ang ating pangangailangan sa araw-araw. Yan. At sa mga driver din po sa mga sari-saring sasakyan, ingat kayo palagi at shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga gumagamit ng manibila yan sa ating mundo. Shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. At sige po, at shout out din nga pala sa mga taga-baybayin at ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa may Naga Mabini, Batangas. At shout out din nga pala sa mag-anak ni Paring Carlo dyan sa may Gasang. At shout out din nga pala kay sa ano dyan ni Ryan Martinez yan, pamilya Ryan dyan sa Gasang. Shout out sa inyo. At shout out din nga pala kay Peryahan yan. At sige mga bro, at shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay Barry Jimbo T V. At shout out din kay Padi dyan sa Tuguegarao. Ingat ka palagi dyan, Padi. At, at shout out din kay Balukan yan sa Bawan yan. Ingat ka palagi dyan sa iyong pagtatrabaho dyan. At sige mga bro, at shout out din nga pala sa mga sulit kong kapa tagapanood. Maraming salamat po sa inyo at ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi saan man kayo sulok na ating daigdig. Ingat, ingat kayo palagi. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo mga bro. At saan man kayo naroon, ingat kayo palagi sa inyong pinaroroonan sa pag-aanap buhay. At sa mga O F W po, shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan sa pagtatrabaho at pag-aanap buhay ninyo dyan sa iba't ibang bansa. Sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat muli. Ingat kayo palagi sa araw-araw. Okay? Alright.